Good morning, good morning, good morning! Magandang umaga, maupay na aga, maayong buntag mga ka-super kasari. Duty na naman tayo. E ready na ang tatlong pinakamahalaga dito sa ating tindahan: calculator, papel at ballpen. Nakatali yung ating ballpen para hindi nawawala. Ating calculator, ayan yung ating benamano. At syempre yung ating papel, nakaready na yung date at saka GCash na magpe-payment na kasi sinusulat natin yon. Aha, alright. At syempre, nakaready na rin ang ating panukli. Ayan, ang pinaka the best na ginagawa natin bago tayo mag-duty, naka-ready na lahat ng ating mga gagamitin. Okay ba? Happy, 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 happy selling! Mabuhay tayo mga tenderas! Let's go! Sago! Push, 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 push! Good morning! Ayan, agang-agang deliver ni Puregold. Ito yung ating in-order kahapon. No? Anilista ni Super A, ang dami. Iba na yung packaging ng energy, no? Paano na? Noodles. Noodles again. Ito, chichirya. Laki-laki nung karton ng chichirya, oh. Ayan, diba? <laughs> Chichirya pa more! Ay, kumuha ka din. Ay, ang dami mo. Ang dami mong manghuan, oh. Ayan. Si Mogi. Kasama pala yung pansit canton dito. Ayan, ito. Ayan. Wow. Dami. Full pakwapak na naman ang Rosia Mini Mart. Wow. Oo nga, oh. Dami mo na palang Piattos dito. Tsaka Mang Juan, dumaan din pala si Jack and Jill. Went up the hill. Dito marami pa lang tayong lagay ng mga chicharon. Wow, full pakwapak. Ang pera, walay na. Puro na paninda. Darating pa si JTI. Oh. Dami na naman tayong chichirya ngayon, oh.
Sa dami ng delivery ngayong araw na ito, sumabay pa ang mga nagpapa-cash out. Naubos na ang cash on hand ko. Dumating na ako sa point na kinakausap ko na ang sarili ko. At sumasagot din ang sarili ko. Nakakaloka.
Hello, mga ka-super, good evening. Maupay na gab-i. Magandang gabi, good evening. Dito na naman ang Madam Negosyante nagbabalik. Nag-midlip lang ako kasi medyo sumakit ang aking head for today's Wednesday kasi ang dami nagdatingan ng mga deliveries. Nagsabay-sabay sila. Meron pa nga akong inaantay, ginabi na ata, hindi pa dumadating. Yung aming cash on hand is walay na. Side-side pati yung benta ngayong araw na ito, pati yung mga nakatago ko kasi ang dami rin nagpapa-cash out. Alam nyo, nasa GCash ko, yung isang account ko nasa 30K na. Kailangan ko naman magka-cash in. Kasi nga, wala naman ako malaking pondo kasi nga dito ay ikot-ikot lang, tulungan lang ang GCash at saka yung tindahan. So, inagsabay ang mga deliveries, mga resibo ngayong araw na ito. Dumating si JTI, si Puregold, 10K, 10K, mga Alfonso, 5K, San Miguel Brewery, dumating pa yung mga Century Argentina, si Jack and Jill, si Nestle. Inaantay ko pa yung isa pang Abri. Mga nasa 5,000 din yun. Ako, sabi ko sana bukas na kasi gabi na rin. Wala na rin talaga ako may ano. Eh, yung meron ako doon mga naipon ko mga hundreds, mga fifties. Eh, sayang naman kung yun ang ibayad ko. Diba? Nakakaloka. <laughs> So bukas baka lumabas ako nito ng maaga para i-withdraw ko yung mga nasa GCash ko kasi nga kailangan ko ng pera. Ang dami nagpapa-cash out ngayon. Parang dito kasi more on cash in. Bihira lang cash out. Kami may cash out pero ano, ngayon sunod-sunod. Umaga-umaga 8K, may 9K. Mayroon pa nga gusto magpa-cash out ng 12K. Eh kaso sabi ko, hindi kakayanin kasi nga may inantay pa akong bayaran sa delivery. Eh wala din nagpapa-cash in. Naipon na sa GCash yung pera. So ayun. Ang sakit sa head. <laughs> Diba? Natutulala na lang. Minsan kinakausap ko na lang talaga yung sarili ko. <laughs> Ano pambayad, te? Ang kaloka. Dito duty tayo. Evening duty. Kantay tayo ng may magka-cash in. Tsaka maraming bibili para makaipon ulit tayo ng pondo. Para pag may nagpa-cash out or may delivery na dumating, eh, mayroon tayong pambayad. Baka may bayad ko na yung sarili ko. Charot. So, yun lang. So, ikot tayo dito sa Rosia Mini Mart. Kasi full pakwapak. As wala nang anda si Madam. Medyo maulan. Umulan-ulan kanina. So, dito tayo sa ating pampaon section. Ayan, oh. Nilabas ko yung aking mga stackable bin. Oh. Aha. Alright. Ang ating gardenia. Aba, paubos na naman yung ating gardenia. Ating chiller. At ang ating chichirya, oh, full pack wapak. Nice view. Ang sarap sa ice, oh. Aha. Kanina kay Puregold, kalahating deliver, puro chichirya, oh. Wow, ang ganda ng chichirya ngayon.
Wow, wow, wow. O, di ba? O, dito. Wala nang uwang-uwang. Ang dami din natin mga non-food items. O, di ba? Pag wala ng pera ang negosyante, nasa paninda na <laughs> lahat. Di ba? O, dito yung ating mga dilata. Oops. Yan, may Amerikano. Pa-cash out na naman sila, guys. <laughs> Buti maliliit na may 500, 400. Naku, pag malaki. Ay, sana marami akong pondo. Sana all na lang talaga, no? So, ito, sana yun. Ayan, ating mga delata. Wow, wow, wow. Diba? Full pack. Dami tayong stocks. Kailangan lang natin makabenta para maging pera. Wow, wow, wow. Yes, yes. Dito naman sa kabilang side, marami din tayong mga condiments, ang ating itlog. Oh. Wow, daming repack ang ating Super A. At ang ating kanton, oh, sabi sa iyo eh. Nasa paninda ang pera ngayon ng Rosejam Mini Mart. Yan. Aha. Alright. Aha. Dito sa ating alak section. Oh. Dito sa ating mga stock pa. Oh. Aha. Okay. Ayan. Aha. O siya. Tinda-tinda muna tayo para magkaroon ng pera. <laughs> Maging pera yung ating mga paninda. O siya, dito na lang muna. Thank you for watching. Andito na, dumating na yung huling delivery na ayun, oh. Alas 7 na ng gabi. <laughs> Akala ko kapag bukas na. Nagka, wala nang pambayad. 6,900. May GCash kayo? Wala. Yari, 6,900. Ha? Ako. Yung tinago-tago kong tigpa 500 kasi minsan ang hirap ng 500 ito. Maibibigay ko tuloy. Wala talaga akong <laughs> 1,000 ngayon. Oh. Ayan. Diyan na lang, kuya. 6,987. Wow, Sting. Meron tayong Kopiko Brown. Lucky Day. At saka yung mga 1.5. Ay, yung pa-royal pa. Ito na lang sa may Alfonso Ibabaw.
Thank you. Ang huling dumating. Ayan, mga soft drinks. Ang dami palang in-order ni Super A. Yung Super A lang kasi hinahayaan ko mag-order. Ayan, tigtatatlo talaga Sprite, tatlong Royal, tatlong Mountain Dew, tatlong Coke, tatlong Sting. Saan na yung Sting? Ayun yung Sting. Dalawang Coke at saka isang Sprite. Yan. Dami tayong stocks. Kailangan natin makabenta para maging pera.